Hello guys, good afternoon guys. I-flex ko sa inyo ang mga binili ko ngayon sa grocery sa S M guys. Ayan. Uh, una kong ipakita kasi magluluto ako guys ng ano, ng kaldereta dahil may bisita. Ayan, ang um, ito guys, nagbili tayo ng meat. Ayan. Uh, bili tayo ng pork na ano, pork ribs na short strip. Gagawin natin kaldereta kasi masarap ang ang ribs guys gawin kaldereta. Ayan. Uh, ano, five hundred forty-seven. Bali, ano, mahigit isang kilo lang, one point four. At bumili din tayo ng ano, pork kasim para ihalo natin para may laman siya din. Ayan. Uh, bumili tayo ng pork kasim na three hundred twenty-four. So, ano na ito siya guys. Bali, ang meat natin na gagawing kaldereta ay uh, worth of uh, nine hundred. nine hundred. Ayan. Ito. Ito yung pork kasim. Ano, at yun ang pork ribs. At bumili din ako ng hotdog guys. Ayan. Chicken hotdog. Ayan. Yung walang color guys. Yung ano lang siya. Kasi pangit yung may color. Ayan. Flex sa inyo. Holiday. Bacon naman holiday hotdog. Promotion na yan. Yan. At ayan guys. Ito pa yung nabili ko guys. Para sa ano, pangmadali ang luto. Ano, bumili ako ng chicken breast nuggets. At ito na ano din, hotdog din. Ah, minsan pag namimiss ko yung hotdog na ano guys, oh, Bossing chicken, chicken franks. Masarap ito siya guys. Ano, king size siya. Yan. So dalawa na ang hotdog natin guys. At ito yun, bumili din ako ng ano, ng ibap milk para kung may gagawin ako, lutuin ako. Yan. Tatlo ang binili ko guys. Tatlo siya.
Super mahal talaga guys ngayon ang vegetable guys. Ayan, ang ating potato is nagkahalaga ng ano guys, oh. Ano lang siya. Hindi pa siya nakaabot ng, tawag nito, ang liliit pa. Hindi pa siya nakaabot ng one half kilo guys. Ilang grams lang siya, oh. Ah, kasi ang kilo niya is two hundred five per kilo. Ayan, sa potato. So, binili natin ay wala pang, ano lang, four hundred grams lang, mahigit ninety-one guys, ninety-one point four three. Yan. At ito guys, nakakasyak talaga guys na, ano, na yung bell pepper guys, oh, kita nyo? Ang liit ng bell pepper guys. Yung dalawang bell pepper guys is nagkahalaga ng sixty-three point three four. Ayan, oh. Diba? Tapos yan lang siya kalaki. At bumili tayo ng tomato paste. Ayan. Yan na lang ang ano. At bumili tayo ng small canola oil. Ito dati guys, sa hindi pa masyado nagmahal, ito ay more than fifty lang siya guys. Ngayon guys is ano na siya, one hundred eight peso. one hundred eight. Grabe ang pag-increase sa price guys. At bumili din tayo ng suka Datu Puti. Baka naman dito puti, na-promote ka na. Ayan, Datu Puti guys. Uh, ito is seventeen thirty-five something. And then, ito din guys, ang isang nakakasyak na sibuyas talaga guys. Ang sibuyas ay hindi pa talaga nagmura. Ito guys, oh. Ang isa nito, isang piraso nito guys is more than ten peso. Kasi ito is, ano, all, uh, forty, forty point nine nine. Ito lang ng apat guys, oh. Yan, kaya more than ten pesos each. Ito pa guys, ang gulay na binili natin guys. Ibagyo pitsay kasi ilagay ko sa yung sasabaw ba guys. Yan, yan, pag nagsabaw ako. Ayan, ang mahal guys talaga. Grabe ang presyo guys. Oh, two hundred fifty-eight point fifty-two ay point seventy-two. Yan. Grabe talaga kamahal. At bumili din ako ng repolyo guys. Oh, tingnan nyo yung repolyo guys. Tapos ang presyo guys is eighty-two peso. Yan, oh. Grabe, oh. Klaro nyo ba? eighty-two peso, oh. Grabe. Tapos bumili din ako ng Baguio beans kasi yun nga parang i-chop choy ba. Ayan.
Ang stock nito, i-chop choy ko. Tapos ito, yan, beans. Dalawa ang binili ko guys. Ang mahal na talaga guys, oh. Ito, oh, thirty-three peso. Yan, kita nyo, oh, thirty-three peso. Itong isa is, itong isa forty-five. Itong isa forty-five. Itong isa ay thirty-three. forty-five, thirty-three. Grabe. Tapos, bumili din ako ng carrot. Yung potato din natin, mahal yung potato natin. Ayan, oh, fifty-two. Grabe. Tapos, bumili ako din ng ano guys, yung chicken, ano, chicken liver. Yan. Para ihalo ko dito sa chop choy. Tapos, yung ano natin, yung kanina, sibuyas natin, ang mahal, di ba? Ang ating, ano, yung ating potato, ang mahal. Kasi yung sa pork natin, yung gagawin natin kaldereta, yun, yun ang una kong pinakita. Ito naman ang pinakita ko sa iyo, yung gagawin kong chop choy, guys. Kaya ito ang ipanghalo ko sa chop choy. Yung kanina na pinakita ko ay para yun sa pork kaldereta. Kasi may bisita. Guys. At ito naman ngayon guys ang ating pang chop choy ang pinakita ko. Ang mahal ng ano guys, oh. Biro mo, sixty-one pesos guys. sixty-one ba ito? Itong pang chop choy. Oh, no. eighty, eighty pesos guys. Oh, dalawa tag forty pesos each. eighty, eighty point nineteen. Kita nyo? Ayan oh. eighty point nineteen. Yan. Dalawang piraso. So, ang isa guys ay forty peso. Yan. Tapos, bumili din ako ng ano guys, yung tayo ng Reno guys. Ayan, Reno liver spread para ilagay natin sa ating kaldereta. Yan. At bumili din tayo ng seasoning na Baka naman, Magic Sarap. Ayan. At bumili din tayo ng tomato sauce. Ayan. Tomato sauce. At bumili tayo ng pork cubes.
At chicken cubes. At trash bag guys. Trash bag. Yan. Yun ang binili.
Bili ko. Nagbili ako ng container. Ayan. Nagbili ako ng container. Kasi mura lang guys. Pwede mong paglagyan ng, tapos ilalagay mo sa ref. Halimbawa, marami ang ano mo, meat. Dito mo ilagay para hindi siya maano. Ayan. Or kung mag-outing kayo, kasi mura na siya guys. one hundred lang. one hundred pesos. Ayan. Dalawa sila binili ko. Ito. Ayan, dalawa. Kasi pag mag-outing, baunan ng ano guys, baunan ng pagkaulam.
Bumili ako ng pangkat sa ano guys, yun sa aking pusa, pangkat sa nail nila. Yan. Mura lang naman to, one hundred thirty-nine. Yan. Bumili din ako guys ng aking pang hair dye. Ayan. At bumili ako ng Dove soap. Yan. Tatlong piraso. Good for one month ko na consume guys. Tatlo ito sila. Yan. Tatlong piraso. Na ano. At ang aking shampoo. Pero itong shampoo ko hindi makaabot ng isang buwan. Wala kasi yung promo nila na yung dalawahan. Kaya isa lang din ang kinuha ko. Aloe vera Palmolive. Ayan. Palmolive na aloe vera. Ano siya? Aloe vera flavor. Palmolive aloe vera. At bumili din ako ng toothpaste. Wala ang promo yung dalawahan din. Kaya ito lang din binili ko. Ah, toothpaste. At bumili ako din ng yung mga ano ko. Ano. At bumili din ako ng pulbo. Kasi pulbo lang talaga ginamit ko. So yun na guys. Ito pa yung binili ko guys. Ayan. Downy. Para sa damit. Ano lang sa yan. At ano pa? Ito guys. Yung pang ano ko. Pang tawag nito. Yung Ang hair dye ko guys. Yan. So, yan guys, naipakita ko na sa inyo lahat ang anuman ang mga binili ko for today. So, sana mag-enjoy kayo guys sa vlog ko today kung ano yung mga pinamili ko. And thank you for watching guys. I love you all. Bye-bye.